Mas mabilis at uh, maginhawa na ang pagpa-file ng income tax return ng ating mga kababayan. Yan po'y dahil sa ipinapairal ng B I R na Ease of Doing Taxes sa bansa kung saan online na ang pagproseso ng pagbabayad ng buwis. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Ay uh, mas napagaan ang uh, pagpa-file at pagbabayad ng buwis ngayong taon na to.
Walang naging aberya ang huling araw ng paghahain ng income tax returns para sa mga corporate at individual taxpayers ayon sa Bureau of Internal Revenue. Wala ring naging pila sa lahat ng Revenue District Office o R D O dahil online na ang proseso.
When we talk to the taxpayers, uh, very uh, positive ang uh, kanilang feedback that uh, mas napadali even, even compared last year and the previous years.
Nasa tatlong trilyong piso ang target income tax collection ng B I R para sa taong ito. Dalawamput isang porsyentong mas mataas kaysa sa two point six trilyon noong nakaraang taon. Kaya naman, pinaiiral ng ahensya ang ease of doing taxes upang mapadali, mapabilis at mas guminhawa ang proseso ng pagbabayad ng buwis para sa lahat ng mga Pilipino.
We still try to improve our processes and yung ating uh, mga facilities. We made sure that uh, lahat po ng ating online facilities ay gumagana.
Mahalaga ang pagbabayad ng buwis dahil ito ang bumubuo ng malaking bahagi ng pambansang budget. Ito rin ang tumutustos sa mga programa ng pamahalaan upang maserbisyohan ang bawat mamamayan. Sa calendar year twenty twenty-three, electronic o online ang pag-file ng I T R sa pamamagitan ng Electronic Filing and Payment System o E B I R Forms na maaaring ma-download sa website ng B I R na w w w dot b i r dot gov dot p h.
Makakatulong yon sa mabilis na pangolekta. At the same time, wala na tayong makikitang pila dito. Di ba? So wala na yung takbuhan dito.
Pinahihintulutan lamang ang manual filing sa mga senior citizen at P W D. Sa pagbabayad ng income tax due, maaaring e-payment, authorized agent bank o Revenue Collection Officer sa kahit anong Revenue District Office. Ayon sa B I R, wala nang extension para sa pag-file ng annual income tax return.
Yung tinatanong nyo kanina na kung meron pa tayong extension sa tax deadline natin, hindi na kailangan talaga yon. Kasi nga, anywhere, any, kasi ngayon, di ba meron tayong E O P T, yung ease of paying taxes. So anywhere, they can file, anywhere, they can pay.
Samantala, lalo pang hinigpitan ng ahensya ang pagbabantay sa kaso ng tax evasion at ghost receipts.
Lahat po ng pamamaraan ay gagawin po natin. That's why we're very aggressive on improving taxpayers' compliance, on taxpayer service.
May dalawang milyong corporate at individual taxpayer pa ang inaasahang hahabol ngayong araw na limang porsyento lamang ng kabuang bilang ng mga filers sa bansa. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.